Hello?
Saan po kayo banda, ma'am?
Nandito na kayo, kuya?
Opo.
Saan, kuya? Wala ka naman dito.
Saan banda?
Wala pa, malayo ka pa, kuya. Hindi ka pa nga pumasok ata eh.
Pumasok na ako, ma'am. Dito ako sa may ano, ma'am. Block 2, lot 34 po.
Kanan eh.
Ano ba? Loob na kasi ako, ma'am. Pagtawag ko, nandun na ako banda. So, ayun. Meron na tayo booking, mga ka-JPs. Sa wakas.
Destination is on the left.
Ito na yun. Ito na yun. Kayo po yun, ma'am? Yeah. Shower cap pa po kayo? Ito po. Hindi niyo lalagay yung bag niyo dito, ma'am?
Ito yung
Papasok po kayo? Ah. Dito pa tayo? Pwede pa dyan? Hindi ba pasalubong yan dyan, ma'am?
In 400 meters, turn left onto EPZA Diversion Road.
Dito ba yun, ma'am? Salamat po.
Take the next then turn right onto Mediterranean Road.
Next booking tayo, mga ka-JPs.
Mediterranean Road, then your destination will be on the right.
Ano ba ito? Kayo po yun, ma'am? Shower cap pa po kayo? Pwede niyo po ilagay yung bag niyo po dito. Papasok po kayo?
Road toward Isacar Road, then turn left onto Benjamin Road.
Salamat, Chief. Nandito na tayo sa may Binakayan, sa crossing ng Binakayan at saka Bocaue.
Southwest. Then turn right.
Ah,
Your destination is on the left.
ang ganda si ma'am. Tawagan natin.
Hello?
Saan po kayo banda, ma'am?
Nandito na kayo, kuya?
Opo.
Wait lang, lalabas ako.
Ah, sige po.
Wait.
Okay po.
Ay, saan, kuya? Wala ka naman dito.
Saan banda?
Di ba pagpasok mo ng gate?
Opo. Ako, ay,
Yun.
kumaliwa po ako. Saan ba yun? Didiretso pa ba ako, ma'am? Teka lang, ma'am. Hanapin ko po. Pumasok ako sa kaliwa eh.
Kaliwa ng dire-dire.
Dire-diretso. Tapos meron dito sa dulo, ma'am. Saan ako?
Wala pa, malayo ka pa, kuya. Hindi ka pa nga pumasok ata eh.
Pumasok na ako, ma'am. Dito ako sa may ano, ma'am. Block 2, lot 34 po.
12.
Ah, 12 kayo.
Pasok ka pa, pasok ka pa, pasok ka pa.
Saan yung lot 12 dito? Lot 12.
Block 12?
Lot 12 po.
Kasi, para dumire-diretso ka.
Dito ba?
Block 2, lot 12.
Oo. Ah, sige, sige, sige. Ikutin ko na lang po. Salamat po.
Baliktad.
Baliktad yung ano ko. Ah, ito pala.
Bakit eh?
Ito pala. Doon ako pinapasok lang sa kabila.
Eh, kanan yun, hindi naman yung kaliwa eh.
Kanan hindi naman yung kaliwa.
Ah, di ba kayo nun? Sorry. Sinundan ko lang si Google, ma'am.
Kaliwa, oo, kanan, oh.
Oo. Nasa loob na kasi ako, ma'am. Pagtawag ko, nandun ako banda.
Kuya, palagay mo.
Sige po. Shower cap kayo, ma'am?
Kumaliwa.
Shower cap po kayo?
Huwag na.
Ay, hindi po.
Kumanan ka naman.
Papasok po kayo, ma'am? Ay, kauwi. Sige. Sige po. Papa. <laughs> Dahan-dahan lang kami, takbong 20 lang. <laughs> Yun lang. Sige po, salamat po. Ito lang. Guide mo na lang ako, ma'am. Baka ilayo ako ni Google, ma'am. <laughs> Sorry. Ewan ko kay Google eh. Pinakanan ako eh, kanina. Dito nga ako. Saan ba tayo, ma'am? Ah, dito.
Head southwest toward Bahak Road, Calle Road, then turn right onto Bahak Road.
Yun yan. Pinakanan ako eh. Nagtaka nga ako, ba't kumanan ako eh. Sumunod lang ako sa Google. Ah, kay sir. Sabi kaliwa, tas diretso naman daw. Diretso na lang tayo. Yeah. Ba't paano bumalik? Ubus yung Google ano.
Dahil pinapadaan ka niya sa kabilang.
Hindi ko alam. Google Map, ma'am. Minsan. Kaya na. Kaya pa, okay pa. Okay na pa. Saan tayo, ma'am? Kanan tayo?
Sa may kabila.
Sige. Kaliwa na. Kanan ko. Yeah. Saan ba? Ito ba? Yeah. Sige po. Kaya. Salamat po. Ay, yung helmet pala, ma'am.
Ayun.
<laughs> Kalimutan eh. Sige, salamat po.
Okay.
Oo nga. Labas ko.